Hi guys, kumusta? So, sa video na ito guys ay hindi ito reaction video ha. I-share ko lang to sa inyo dahil bagay ito para kay Tatay Ramel. Sa humili kasi ng pari guys doon sa kapilya namin, akmang-akma doon sa para kay Tatay Ramel. Pakilala pala <laughs> ko pala sa inyo guys, doon pala yung pari nagmas sa kapilya namin na maliit lang. So, malapit na yung festa namin at may novena kami. So sa unang araw ng novena ay kailangan may opening salvo ang tawag doon. So after novena, may pare na magmas. So yun, nagtanong yung pare kung kunti lang talaga kayo dito. So sabi namin na kunti lang talaga dire kasi kunti lang yung mga tao dito. Sabi ng pare, maganda kasi kahit kunti lang kayo, pinakita ninyo ang pagmamahal sa bawat isa dahil pinapatuloy ninyo yung kapilya nyo kahit kunti lang kayo. At sinishare nyo yung mga kabutihan nyo sa bawat isa. So, doon tayo sa pag-share ng kabutihan. So, sabi kasi ng pare, minsan din sa sobrang kabaitan natin, sobrang paggawa natin ng kabutihan sa kapwa, ay naaabuso tayo. So, ang madalas daw naaabuso ay yung gumagawa ng kabutihan sa kapwa at yung may kabutihan sa puso, may kabaitan, yung gumawa ng kabaitan. So, naisip ko si Tatay Ramel. Wala akong ibang naisip kundi si Tatay Ramel kasi sabi ko, parang si ano to, si Tatay Ramel. Kasi sabi niya, kapag gumawa ka ng kabutihan sa kapwa mo, kung gaano kabuti yung ginawa mo sa kapwa mo, ganun din daw, pagdating ng panahon, ganun ka din daw kasama para sa kanila. So, parang sabi ko, akma talaga to kay Tatay Ramel kasi ngayon yung pinagdaanan ni Tatay Ramel, parang sobrang sama niyang tao para sa taong tinutulungan niya ng sobra, minahal niya ng sobra, tinuring niya pang anak, tinuring na panganay. Nakita niyo naman kung gaano kadami yung mga gamit niya, pero hindi pinapahalagahan. So, yun yung naisip ko nung paghumili ni Father. Sabi ko, yumuko na lang ako at sabi ko, Bagay talaga tong humily na to para kay Tatay Techram. Kasi sabi ko, i-share ko to sa mga subscribers ko na baka isa din sila sa meron itong sitwasyon na gumawa sila ng kabutihan sa kapwa nila, sa mga pamilya nila, at the end, naging masama ka para sa kanila. Kasi ako din, gumawa din ako ng kabutihan, hindi man lahat ng gusto nila nabigay ko, pero at the end, tayo ang naging masama. Bakit? Sabi ko, bakit ganun? Na tayo yung gumawa ng kabutihan, tayo yung naging masama. Lalong-lalo na ngayon sa kay Tatay Techram. So, yun lang guys, na na-share ko sa inyo dahil na-touch lang ako doon sa humili ng pare doon sa kapilya namin. Ipasa Diyos na lang natin yung mga sinasabi niya na sana magtagumpay siya sa mga desisyon niya sa buhay. At yun lang guys. Maraming maraming salamat talaga guys sa mga suporta natin sa kay Tatay Techram. Naintindihan ko naman si Tatay Techram guys na gusto niyang mag-voice out, gusto niyang magsalita, pero napanood ko yung video niya na gusto niyang magsalita pero ayaw niya dahil ayaw niya na lang na makasakit. Gustuhin man niya pero piliin na lang niya na kimkimin na lang. So, ganun siya ka ano yung puso ni Tatay Ramel. Kaya, yun nga, sa sobrang bait natin, ayaw nating makasakit. So, tayo yung nasasaktan, tayo yung sinaktan, tayo yung naabuso. So, mahirap pala gumawa ng kabutihan, no? Kasi tayo yung maging masama balang araw. So, yun lang guys ang mai-share ko sa ating lahat. At maraming maraming salamat sa mga nakapanood nito ngayong video na to. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat.